Universal healthcare. Sinusulong pala nun, dapat ay one hundred percent ng bill natin sa hospital ika-cover ng PhilHealth. Wow! Grabe 'no? Pero guys, tingnan niyo sa oral arguments nila 'no, sa Supreme Court, yung si Justice Lopez, two percent lang ng bill niya ang kinover ng PhilHealth, samantalang seven million yung bill niya. At simula't simula daw ng pagka pagtrabaho niya sa gobyerno ay dun pa lang siya 'no, na na ospital ng ganun, tapos seven million pa, tas two percent lang yung na-cover. Grabe! Wow! Grabe 'no? So, dapat talaga ano eh, ewan ko lang ha, um, hindi naman talaga ako masyadong aware kung sa mga laws ng mga ganyan, pero alam mo sa ibang bansa nagagawa yan eh. Alam mo yung libre talaga yung hospitalization ng mga tao. Kaya sana dapat ga-, mangga-, mangyari din yan sa atin 'no. Kaya guys, ito, panoorin natin si Attorney Harry Roque tungkol dito. Siya, isa pala siya sa nagpasa ng universal healthcare.
Pag-usapan po natin ngayon yung uh, kakatapos lang na oral argument ng PhilHealth at saka yung tatlong Pilipinong naaresto di umano dahil sila ay espiya ng Pilipinas sa China. No? Well, alam niyo po, malapit talaga sa puso ko yung PhilHealth na yan dahil tayo nga nagsulong sa universal healthcare. No? At sinulong natin yan dahil nga dun sa mapait na karanasan ko ng nanay ko, sasabihin ko na po, no? Kasi yung si Justice Lopez, eh, sinabi niya, no, wala pang two percent ang nakuha niya sa PhilHealth, ang ginastos niya seven million para sa cancer. Ang nanay ko po, tapos ng apat na taon na pagkakasakit bilang uh, renal patient, no, yung uh, uh, kidney dialysis, umabot po siya ng thirty-two million pesos. Kaya nga po, nung araw na siya namatay, limas na limas ang kanyang cash.
Grabe.
Wala po siya ni isang kusing na natira dahil lahat po yan ay napunta sa ospital. Kaya nga po, inalay ko ang universal healthcare na yan nung ako'y uh, sinulong ko yan sa seventeenth Congress para sa aking nanay dahil alam ko na yung nanay ko na meron ng kaya, may ganong kalaking halaga na naubos sa kanyang uh, pahospital, ay uh, hindi ordinaryo sa Pilipino. Dahil ang ordinaryong Pilipino, kapag wala kang pera, mamamatay ka na lamang. At ngayon
Correct. Grabe 'no, thirty mili thirty-two million. Tayo wala tayong gano'ng kalaking pera, guys. So, ano na lang mangyayari sa atin 'no? Grabe. Kaya yung tinatamaan talaga ng mga ano din, yung mga malalang mga sakit, yun talagang mga mayayaman din. Kasi alam ng Panginoon na sila <chuckles> afford nila yun, eh, tayo hindi natin afford kaya ano lang, lagnat-lagnat, sipon lang yun sa atin 'no. <chuckles>
Ngayon nga po, isa sa uh, benepisyo ng universal healthcare ay apat na beses isang linggo libreng dialysis. Kasi yan po talagang dahilan kung ba't nalimos ang nanay ko, no?
Wow.
Kaya talaga namang uh, inuna ko po talaga sa mga benefits ay ang dialysis na yan. Ano ho nangyari dito sa latest um, uh, hearing? Natapos na po ang oral arguments. Nagkaroon po ng tatlo, apat na oral arguments na yan, no? At uh, pinapasumite na po sila ng uh, uh, memorandum. Isa sa mga nangyari dyan ay sinabi nga ni Justice Lopez na two percent lang ang nakuha niya sa PhilHealth, samantalang ang kanyang uh, total bill ay seven million. No? Ang nakapagtataka, bakit nga ginagamit ang pera ng PhilHealth para sa mga infrastruktura, gayong napakaliit ng coverage na nakukuha natin para sa pa-ospital? Yun nga experience ni uh, uh, Justice Lopez, two percent lamang.
Correct. Correct talaga.
Ang sinasabi ng PhilHealth hanggang eighteen percent. Kung may pera talaga ang PhilHealth, dapat yan one hundred percent kung kakayanin. Yan ang
Correct. Dapat 'no, idagdag na lang nila sa ika-cover ng yung parang yung mang may mga sakit na na-hospitalize kaysa sa yung gagawin nila na i i-transfer sa mga infrastructure projects kasi nga dun sila makakakurakot ng malaki.
ang intensyon ng batas. Dahil, ito nga po, kasama naman yan sa legislative history, nung ako'y nag-sponsorship speech ng Universal Healthcare, eh talagang dinitali ko yung karanasan ko sa Inglaterra nung ako'y nag-aaral ng nineteen ninety-five, no? At sinabi ko na libre lahat ng aking gamot. Una, merong two pounds na administrative fee, tapos pati yun nawala na. At ngayon ako'y asylum seeker dito sa Netherlands, ha? Libre na rin po lahat ng gamot ko, pati yung pagkamahal-mahal na Ozempic na prescribe naman po sa akin. Dahil yung Ozempic lang, yung ginagamit ng mga celebrities na nakakapayat, eh yun lang yung talagang nag-control ng sugar ko sa kauna-unahang panahon. Libre po, binigyan ako para sa isang buwan, apat na pens, no?
Grabe 'no?
Napakamahal po noon, no? Pero bukod doon sa uh, sinabi ni Justice Lopez, nagsalita rin si Justice Caguioa. Bakit ba ang akala ninyo ang budget ng PhilHealth ay nakasalalay sa national budget? Samantalang yung sin taxes law, yung um, batas ng, ng uh, PAGCOR, batas ng uh, P C S O, eh nakasulat doon talaga na mga pondong yan ay gagamitin para sa universal healthcare.
Correct.
Kaya nga po sinasabi ko, nung nais ko rin palitan ang pangalan ng PhilHealth to, to um, um, National Health Service, kasi pag PhilHealth, iniisip pa rin natin insurance, hindi po. Talaga pong ang ating uh, uh, layunin sa universal healthcare ay wala ng Pilipinong mamamatay dahil lamang sa kahirapan.
Mm.
At dahil dyan, alam natin na hindi dapat manggaling lamang sa premiums ang gagastusin ng PhilHealth.
Correct.
Kaya nga po merong budget ang uh, pangtao ng budget. Pero bukod dyan, yun nga po yung kabuuan ng sin taxes, kalahati ng uh, PAGCOR, kalahati ng P C S O, kita, lahat po yan dapat gamitin sa universal healthcare.
At uh, syempre, hindi pa rin mawawala yung premiums dahil nga kinakailangan mapalaki natin ang pondo ng mas malaking benepisyo. So mali po yung ginawa ng Marcos administration na linipat nila para sa infrastruktura.
Correct talaga.
Dahil ang patunay nga dyan, ang sabi ng PhilHealth, eh, mag-a-aim sila na eighteen percent ng hospitalization masasagot. Hindi po. Ang aim is dapat one hundred percent. So wala dapat pondong binabalik sa national government dahil
Yun. Wow, grabe 'no, sobrang ganda. Kung one hundred percent talaga guys, grabe. Hindi na tayo, alam mo yun, matatakot magpa-hospital kasi yun talaga yung kinatatakutan ng mga tao kaya 'wag hindi na lang nagpapa-hospitalize lalo yung nagpapa-admit. Hindi na lang talaga kasi natatakot sa bayarin. Yun talaga yung mga dahilan.
dahil lahat ng pondo talaga, ano ba naman kayo, ang dali-dali na makaintindi dyan. Lahat ng pondo para sa, sa ilalim ng batas ng universal healthcare, yan ay dapat gamitin para sa pagbababa ng premiums ng PhilHealth o di naman kaya eh, pag-i-increase ng mga benepisyo. So yun ang sabi
Correct. So, imbis na dapat na, alam mo yun, bumaba yung mga bayarin natin sa PhilHealth, sa mga nagtatrabaho diyan, kasi 'pag na-reach na yung ceiling ng, ah, alam mo yung contributions, eh, bababa dapat yung, ah, contributions natin per month. Eh, paano nga mare-reach yung ceiling, eh, nag-transfer nga ng funds, eh, 'di ba? So, hindi talaga mare-reach ang ceiling na dapat sana bumaba na yung contributions natin per month at lalaki yung premium benefits natin. Wala. Walang nangyayari guys. So, yun.
sabi ni uh, Justice Caguioa, no? Tapos, uh, yun nga po, yung sabi ng Vice President na yan, na si Limsiaco. Alam mo, matagal ko nang binabati ko si Limsiaco na yan. Hindi ko maintindihan ba't hindi matanggal-tagal yan. Eh, para siyang linta na nakadikit sa PhilHealth. Pero wala namang ginagawang mabuti sa PhilHealth yan. Puro kapalpakan, pati itong paglipat ng pondo, no? Hanggang eighteen percent lang daw ang tinatarget nila na hindi, hindi tama. Hindi po tama. Dapat zero billing ang objective ng universal healthcare. Kaya nga, ang
Wow! Yun! 'Di ba zero billing, one hundred percent na ika-cover ang PhilHealth sa mga hospitalization, wow.
tingin ko po, yung malasakit law, eh yan po ay superfluous. Dahil dapat talagang ipatupad ang universal healthcare at talaga naman po magkakaroon tayo ng zero billing. Okay? Tapos, ayun nga po, kaya naman na uh, ang sabi ni uh, Justice Lopez, at least dapat kalahati ng hospitalization ay masagot. Eh, Mister Justice, tama po kayo dyan na dapat mas malaki than uh, eighteen percent na tinatarget ng uh, um, uh, PhilHealth. Pero ang ating layunin po ng ating ipinasayan dapat one hundred percent billing eh sagot ng PhilHealth.
Grabe. Mhm.
Gaya po dito ngayon sa Netherlands. one hundred percent ng gamot ko, one hundred percent ng lahat ng pahospital, basta ikaw ay membro, ay libre. Yan po ninanais natin sa Pilipinas.
Wow.
At huwag niyong sabihin kulang ang pondo natin dahil nakapagbabalik nga kayo ng pondo sa national government.
Correct.
So hindi po totoo yan na wala tayong pondo. Sapat-sapat po ang pondo. Ulitin ko lang po ha, hindi po para sa mga buwaya yung universal healthcare na ating ipinasayan.
True.
Pinasa ko po yan dahil tayo nagkaroon ng karanasan dito sa Europa at ang tingin ko naman, sapat-sapat na ang ating resources para ibigay ang ganyang benepisyo rin sa ating mga kababayan sa Pilipinas. At talaga naman pong obligasyon ng gobyerno na gumawa ng lahat ng hakbang para lahat ng Pilipino magkaroon ng karapatan ng mabuting kalusugan.
Correct.
Kaya itigil na po ang pangungurakot ng pondo, itigil na po ang pagda-divert ng pondo, lalong-lalo na sa infrastructure projects na alam natin, pagkakakitaan na naman ng tongpats ng mga congressman at mga senatong.
True. That is right.
Tigil nyo na po yan. Ibigay nyo na po yan para sa ating mga kababayan.
Correct.
Okay. So, pag-usapan naman po natin
True talaga. Grabe 'no? Wow! Yun dapat talaga, naku wala na talagang alam mo yun, mamamatay dahil sa hindi namatay dahil sa sakit guys, namatil namatay dahil walang pera pangpagamot. Yun talaga. Kaya guys, anong masasabi niyo? Don't forget to like this video and subscribe to my channel. Thank you and God bless. Bye!